Ngayon, marami palang ice cream dito.
Oo.
Ay!
Ay, diretso sa taas.
Ano
Sa karnihan ng baboy, ay.
Dini.
Oo, sa taas. Ay, ako na, ako na.
Pagpreno. Papay.
Oh, saan tayo pupunta? Saan?
Palengke. Ako, pagpreno nito ay dini, oh.
Oo, yan, yan. Marunong na si Brent ay.
Susi.
Saan nga tayo pupunta?
Palengke, magbabla.
Sabi, hello po, wala oh.
Hello po. Pupunta po ngayon tayo nagpalengke.
<laughs>
Mag-order na gulay.
Tara.
Yes. Punta tayo kay Lola Kitty.
Oo.
Ano, tayo doon.
Kaway, otoy, kaway, kaway. Otoy, kaway.
Hello guys. Papalengke na. Dum-dum. Ayan po, bibili po tayo ng mansanas.
Grapes.
Then,
Okay, lakad.
Papa, gusto ko apple.
Wala namang apple ay. Apple daw, wala ano. Ito na lang, otoy, oh.
130 lang, 130.
130. Pabili, oh, isang kilo. 130.
Orange.
Gusto mo orange? Kakain ka ha?
The grinder. The glimmer.
Are, pwede ba are?
130 kilo, seedless 130.
The glimmer. The glimmer na ito.
130 lang, 130.
Gusto mo rin ba ng ganare? Magkano ba kuya ang piraso din eh?
20.
Magkano isa? Dalawang piraso lang.
Ay, gawin na natin kung ano ba. Isang kilo na. Abag natin.
O Teo,
Ano ba?
130 ang kilo ano?
Isang kilo na po.
Kaya,
Sobra.
Saka dalawa na rin.
Sobra sa kilo? Oo. Lampas na nga ano. Ayun, ang isang. Ito bang may tawa?
Meron na.
Ubas, ubas.
Okay na. Salamat o. O tayo, dala o.
Wow! Orange!
Hugasan mo na ha. Lagi na dun sa ating ano. Huwag na muna sa bayong, iiwan natin yan. Ari po, mura. 130. Seedless. Malayo pa po kami sa palengke, pero may nakita po tayo titinda dito ng ubas. So, dali, lakad.
Ayun oh! Malapit na! Ayun.
Oo, ay.
Malapit.
Opo.
Ay, wait.
O, ano ito, diretso na tayo.
Apa.
Ano bang dala mo? Anong dala mo?
Malaki. Malaki yan.
Ay, lakad. Saan naman tayo pupunta?
Palengke.
Diyan, diretso ay.
Ah, dito po tayo sa school ko.
Nasaan ba ang school mo nga ba? Saan ang school mo? Ituro mo daw. Ah, doon nga. Doon po ang school.
Ko. Ko, ko, ko.
Dinita. Oo, ito yun.
Ano po ang pangalan?
Shout out po!
Yan, KA BESTFRIEND TV.
Shout out po!
<laughs>
Shout out po!
Mamaya po, subscribe ako.
Oo, salamat, Otoy.
Ano po bang pangalan? Tayo. Bumili sisiw.
Papasko na, Otoy. Parol, alam mo ba ito? Ano ang tawag dito? Alam mo ang tawag dito?
Parol, aba naman ito patuturuan pa yung bata.
Halloween, oh.
Ha?
Ganun din ang suot ng classmate ko at saka ito,
Alin, pang Halloween.
ano pangalan?
Ano bang tawag mo dito, Otoy? Oy. Alam mo ang tawag dyan?
Parang,
Oh, tara. Pagpasko yan na, labas. Uy. <laughs> Bibili po kami ng uulamin, sabihin mo.
bibili muna tayo. Lamin. Oh, papa.
Ha?
Ay, ang laki.
Oo.
Apple muna.
Ha?
Apple, nasa apple. Eh, apple. Apple.
Mamaya na.
Pati pamalo ay tininda mo na, ano. <laughs> Si Tintin na yun. Mamaya.
May aso na.
Din, bili tayong paminta. Yun, Otoy, dito. Yan, dyan si Otoy. Otoy, bread dito.
25.
Dito nabili si Papa ng paminta, oh.
Ini.
Magkano nga po ba sa paminta?
20 yung binibili mo. 20.
Ari po.
Wala ka bang
Babayarin, bayarin. Ay, teka, pakita mo muna. Yan po, oh. Oh, hayo. Okay na po.
20 lang naman.
Naay po, yun, oh, naisilid. Oh, bayaran mo muna, oh. Okay na po.
Thank you.
Oh, hay na, silid eh.
Lahat?
Oo.
Oo, lahat. Binibidyo ka ni Papa mo, ano?
Oo. Oh, dali na.
Papa, ice cream.
Mamaya, pagbalik ko ito eh.
Baka matunaw. Ang ice cream yun.
Ha? Baka ano?
Baka masayang ice cream na yun.
Eh, tara.
Kawawa yung magtitinda, walang nabili. Kawawa yung magtitinda.
Lakad, lakad.
Ha?
Lakad.
Nakikita ko patata. Tata.
Ano, kaya mo? Ako naman ah.
Ay, bili tayo fries.
Ay lahat naman binibili mo yung hindi. Pang-ulam muna. Pag nabibilhan na ng isa, isa lang.
Hindi pa ako nakakagat.
Yung lakad natin, diretsin mo lang yan ha. Diretsin mo lang yan, Winnie.
Oh, ikaw.
Kapit. Op, ya, oh.
Baka mabasa ako. Ay, dito ka nagbili ng manok ka na.
Oo, tanda mo lahat eh, ano.
Bila ka uli.
Huwag. O, ito, dali, bibili tayo patatas.
Patata.
Uy, anak mo yun, sir.
Opo.
Tata.
Magkano po ba sa patatas?
Ay, 35 lang po 1/4.
Patata.
Ganda ng sombrero ni Utoy.
<laughs>
Native na native.
Dalawa lang ho.
Ko-content sila.
Oo.
Ari po ay 45 lang.
Oo.
45.
45 po.
Wala, oh, wala kang babae, sir.
Dalawa po.
Yeah. Ay, ari, bunso.
Bunso. O, Teo.
Thank you, sir. Salamat po. Ba, namamalengke si B-Boy. <laughs>
Bigat.
Ayos na. Salamat po.
Salamat din, sir. Oh, ano, ang ganda ng Are, basta ano, are.
Karne naman, oh. Kaya mo pa ako na.
Kaya pa.
Ha?
Kaya pa.
Kaya pa. Hindi na tayo makakabili ng iba. Ano, mabigat na yan, oh, Toy.
Hanggang din nila.
Pupunuin pa natin. Dapat marami tayong pambili pag pupunuin yan. Tayo, diretso hanat ako na.
Tantang yung pagkang Na binablog. Ngayon, marami palang ice cream dito.
Oo.
Ay!
Ay, diretso sa taas.
Ano
Sa karnihan ng baboy, ay.
Dini.
Oo, sa taas. Ay, ako na, ako na. Tabi, tabi.
Ang dami palang meron pa sa likod mo. Ano kasi
Nang. Bayaan mo kaya, huwag kang makulit. Dali, diretso, lakad.
nawawala ang bata.
Oo. <laughs> Ayo, diretso.
Ano?
Hindi, hindi ka mawala. <laughs> Doon, sa baka, ayo. Karneng baka, ah, madami sa taas, oh. Doon pa, sa diretso, dito, dito. Diretso, ayo. Ako na, ayo. Lakad doon, sa malayo, ayo. Yung ayo, lakad. Dito na, oh. Dito na ako to, stop na, oh. Tita, karneng baka po, kalahati. Oo.
Ay, bakit puro dugo?
Bayaan mo, karneng baboy, ah. Kalahati nga po, sa laman. Opo, kalahati.
Bakit may nagtitinda din?
Ano to, eh?
Bakit may nagtitinda? Ikaw hindi.
Bibili ka dito, alam mo na ang bilihan ng baka.
Nakapunta na kami din ni Mama.
Baba.
Pa, hindi dito.
Ay, diretso na, dali.
Dito ako na.
Diyan, doon ay akyatan.
Diyan mo sila nababa din.
Umuna sila sa atin, dali.
Ang dali. Lakad, bilis.
Kunwari, elevator.
Ang tabi mo na, tabi. Paunahin mo sila. Pili ng pagkain, Otoy.
Parang namimili sa kuya mo.
Alin ang gusto mo?
Dini.
Alin daw ang gusto mo dyan? Pili.
Dini. Dini. Dun o dun.
Ay, hayo, pili.
Si Aris may kumuha sa iyo ng ano, ng
Alin ang gusto mo? Sigurado ka. Kuya, yan nga daw, isa. Isa lang. O, bayari. Otoy.
Ha?
Ang ginawa ko.
Alin?
Apat na. Kaya kuha ko pa nga sa amin. Dala ko kanina. Abay, ako nga pala yung magdadala.
Set mo sa bayong. Set mo sa bayong, Otoy.
Hindi, naalala ko kay Aisa.
Lagay mo na sa bayong.
Yung magugulay.
Paano ilalagay?
Yung pala sa amin, apat.
Hindi na kasya.
Saka pala, siya isa nga pala.
Laki ko na din eh, oh.
Ha?
Laki ko na din eh.
Oo.
Nalilimutan ko pa. I-order-order kahapon. Ano yung missing? Ano yun eh? Ano yung bata missing daw? Nawawala na ba yung ano ba?
O, tara, Otoy.
Hoy, Lola! Nawawala ano missing?
Okay, lakad, diretso.
Hawakan mo, baby, si Adi, dali. Ay, si Axel. Hawakan mo si Axel.
Alin ang gusto mo?
Purple.
Violet. Magkano po ba dun?
10 pesos kuya.
Ilan? Ang dalawa lang. Otoy.
Nasisira na to. Nasisira na to.
Kuha sila isa. Sige po. Opo. Ako nagkita lang na pamasahe.
Otoy yun, oh. Otoy, kuha.
8.
Pareho.
8 po to, Papa.
Oo, dali. Tara na, uwi na. Tara na, Otoy, uwi na.
Nakadahon ba to?
Oo, nakadahon na.
Ano ba yung tricycle?